Ipapakita ko na 66666. Ibig sabihin yan, 100% kapangyarihan galing sa kadiliman. Ang kapangyarihan ni Tito Badang. <laughs> Kawawa mga kalaban. Pero syempre, bago nyo makita ang bakbakan, pindutin nyo muna yung follow. Tignan nyo, magpa-following yan. <laughs>
Ang halimaw na badang.
Panoorin nyo maigi kung paano ko papaslangin ang dragon ni Vincent. Hala! Puk! Maraming salamat. Masyadong mabait. Masyadong mabait tong kalaban ko, guys. Puk! Pero lalayasan natin. Aray ko! Ah! Kinawawa tayo. Di bale. Unang dugo lang yan. Nakaipon kasi siya ng makapangyarihang ano eh. Ayan na, ayan na. Uy, wawawi. Taas pa yon. Yan. Pumunta ka na dito. Uy, ito. Pinapas lang yan natin. Wowowee. Puk, puk. Ora, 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 ora. Okay. Ikaw ang dragon ka. Hmm? Akala mo, palaging pabor sa'yo mundo, ha? Eto sa'yo. <laughs> Spirit gun. Dito ka dumaan, ha? Patas, ha? Sige. Freeze. Whoop. Okay. <laughs> Ligtas ang kasama ko. Hindi maaaring mapaslang yan. Nakikita nyo ba to? Nakikita nyo ba? Eto na ako. Pag, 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 pag. Pat ganun. Tuk. Oro, oro, oro. Tapos na ang laban. Oh, piyamawawi. Ah, ganon. Ah, ganon. Pag, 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 pag. Aray ko. Aray ko. Huy! Nakadalawang kill yun! Masyado ka na masakit, Dragon. Humanda ka sa akin. Papatikimin natin to, no, na mala impaktong suntok ni Tito Badang. Ito, nagkamali na. Tara. Pwede natin bigyan yan. Ito pa. Oo. Wala namang makunat sa marami. Ito yung ano dito. Sige. Tuk, tuk. Ora, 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 ora. Patulan nyo na, oh. Puk. Wala namang makunat dyan. Oh, atas tayo saglit. Meow, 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 meow. Ayun, oh. Huli na, oh. Pak, pak. Pak. Oh, yan na. Moscow, pati yung Moscow. Oh, mamaya sa atin yan, guys. Mamaya sa atin yan. Sige lang. Oh, puk. Oh, salihin mo na to. Tuk. Nice one. Pasaway ba yan? <laughs> Oh, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka. Pusang gala sa iba dumaan, Wowowee. Oh, sige.
Bag! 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 Alright! Wala na silang Moskov, Vice! Pinagplanuhan 100% mga lotong tunay. Pinagplanuhan 100%. Sige. Yung ano dito, cyber dito, cyber ah. Huli ka, cyber! Huli ka, cyber! Kita-kita galawan mo, cyber! Kita-kita! Wala ka nang tataas pa. Wala nang taas yan, Vice. Wala nang taas sa akin to, Vice ah. Hadouken! Yeah, boy! Si Moskov ba? Dito sa akin si Moskov ba? Ah, ganon. Ah, ganon. Ah, ganon. Ay, wawawi. Teka lang, depensa ulit. Naglog, naglog. Oh, sige. Tuk. Ito. Takin mo, atakin mo, patakin mo. Yung patak na batak ha. Oh, nice one. Nice one. Nice one, nice one, one, nice one, one, nice one, one, nice one, one. Ayun po. Shanks. Tulungan niyo na yung ano natin, yung marks, yung ano natin. Ito si Ruby, oh. Tulungan niyo kung ako sa inyo, tulungan niyo na yan. Ayan na, bago mamatay. Ayan na, habol na habol yan, habol na habol yan, ha. Books, books. Prontahan niyo na. Kapangyarihan ng apoy, liwanag, at hangin. No, ilabas niyo na buong kapangyarihan niyo. Huwag na kayo mahiya. Huwag na kayo mahiya. Tapusin, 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 tapusin.